So guys, malabo ang camera ko kasi wala kami ilaw, madilim. Nakaganito ako kasi nagtatanim ako sa likod ng gulay. Tapos naglilinis ako. Nilinis ko na talaga as in lahat. Ngayon, dumating yung order ko sa Mama Nhors, Biko at iba pa. I-open ko muna kasi baka mapanis. Ngayon, papakita ko sa inyo. Masarap talaga to guys, yung biko ni Mama Nhors. Marami nang umorder sa kanya. May mga branch na rin siya. Pero ito galing talaga doon sa pinaka main nila. So ito guys, oh. Ay, natapon na nga. Oh, yan. Biko. Yan. Oh. Ubi Biko. Kaya ito marami, panay Biko Ubi kasi may freebies akong dalawa. So, Mama Nhors Biko at iba pa. Thank you sa freebies mo dahil nung last na order ko eh medyo nasira. Kaya binigyan mo akong dalawang freebies. Thank you po. Ngayon ito guys, Biko. Oh, este puto. Masarap to. Masarap tong kanila yung luto ni Mama Nhors na biko. Tsaka, paborito ko rin tong, paborito ko nga to lahat. Charis. Sabi nga nung ni Habi, murder ka nga, sa'yo lang din naman lahat. Ikaw lang din lahat kakain kasi ikaw lang may paborito. Kami ng anak mo hindi. Nakain naman yung anak ko nito. Si Habi lang hindi, maarte yun. Ito ay maha. Maha at saka ginataang munggo. Yan. Paborito ko tong ginataang munggo. Okay. Tigas ako. So, yan. Ito. Ito guys. Ito ginataang munggo. Sa ilalim, sa ibabaw maha. Mainit pa siya. So, hindi natin siya pwedeng ilagay sa freezer. O sa ref, mamaya na. O, diba? Ang dami kong pagkain pati. Ano pa, gagawa pa ako mamaya ng pancake malunggay. Mag-iimbento tayo ng pancake malunggay. Tignan natin kung masasarapan sila sa aking pancake malunggay. So, ayan. I-open natin tong, tikman natin tong ano, munggo. Kasi baka hindi ko to maubos, mapapanis na naman. Hindi kasi nakain to yung anak ko at si Habi. Ako lang.
Tikman natin kasi masarap siya. Mainit. Merienda na rin kasi nagtatrabaho ako sa likod eh. Merienda. Yan. Okay, ng mangkok. Ito guys, tikman natin. Kakain tayo. Yan. In-order ko to kasi birthday ni Habi bukas. Eh, may lakad kami. Kaya ngayon ko na pinadeliver. Ngayon ko na rin kakainin. <laughs> Cheers. Yan. Kain tayo. Balik natin ang takip. Pero iangat lang natin kasi ano, mapapanis. So ito lang gamitin ko sa sandok. Tikman natin. Masarap. Diba? Masarap talaga si Mama Nhors gumawa ng merienda. Mga kakanin. Nagluluto siya ng puto, pansit, dinuguan, dinakdakan. Ito nga pala guys, oh. Kung gusto nyo i-try, hanapin nyo lang to. Yan. Mama Nhors, Biko at iba pa. Yan. Mama Nhors, Biko at iba pa. Marami nang umorder sa kanya. Kahit na mga ano. May umorder sa kanyang celebrity si ano, Kristine Hermosa. Kaya ko alam guys kasi ano, nung naglalamove kami ni Habi, may nakasabay kami na full makeup para dun sa celebrity. Tapos may mga branch na rin siya sa ano, Oldie Home sa Daang Hari. At saka dyan sa ano, Alabang, Ayala Mall. Masarap guys, mura pa. Ilalagay ko yung ano, link ni Mama Nhors sa ano, comment section. Sakto to ngayong ano, Pasko.
Nilipat mo na ba yung bigas dun sa ano, ma? Yung sa may sako dyan, sa may lagayan? Ba't ang dumi?
Sa ilalim siguro yan. So yun guys. Ubos na. Balik ulit tayo sa trabaho. Mamaya na natin hapon naman tikman to. Pero the best. Masarap. Mura na, masarap pa. Hindi lugi ang ano nyo, pagbabayad. Yan. Bye! Mama Nhors, thank you. Bye!